Hello po, magandang hapon ng update po tayo dito sa ating uh, mga bagong tanim na bermuda dito sa ating uh, daanan, yung hagdanan. Dito naman sa ating kamuting kahoy, update po tayo dito. Naano na po yung mais ko. Ang tawag dun, natuyo na, na walang laman. Ating kamuting kahoy. Ito naman ang ating Madre de Agua, marami namang damo. Ang bilis lumaki ng mga madamo na to. Then, dito sa ating kamuti. Kamuti lang po. Nilinisan ko siya pero hindi ko masyadong ano, kinuha yung mga maliliit kasi ma magalaw yung ugat ng kamote. Yeah, yung malalaki lang pinaano ko.